Hi! Good morning, good morning! Nakatapos na po akong maglinis ng tatlong kwarto. Yung kay Kuloko, hindi pa natutulog pa. Ngayon, bago ako umalis, magluluto muna ako ng uh, manok na sala, sale. Uh, happy birthday po pala. Happy eighty-fourth birthday, Tita Connie Punsalang. Ayan, magluluto na po ako ng manok with sale. Na, nano lemongrass ineje. Ayan. Makapagluto na rin po kami ng buro. Ayan. Pinawisan po ako kanina sa paglilinis ng mga room ni Claudia. Hi, Monet! Wala si Marian. Wala po kasi yung isa kong kasama, yung uh, girlfriend ni Rudy. Si Rudy po, dito naglilinis sa sala. Lilipat ko po, hindi ako komportable dito. Ayan. Para makita yung aking niluluto. Sale. Happy birthday, Russell Gatchalian Bondoc. Gusto po ng sale yung maraming luya. Sarap pong pawisin pag umaga, pero mas maganda yung... Marami pong nagsusumba sa resort. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapunta. Kanina may nilakad po ako at ngayon may lakad din ako. Ayan, lalagay na natin yung ating manok. Hello! Sa mga group staff ng Gluta Estetica. Thank you po, Madam. Gluta Estetica sa Dolores, San Fernando, Pampanga. Visit po kayo. Ang gagaling po ng mga nagtatrabaho doon, mababait at maasikaso. Ayan, nagpalagay po ako ng eyelashes kahapon. Thank you so much, Gluta Estetica ng Dolores, San Fernando, Pampanga.
Yan. Tatakpan muna. Thank you, thank you sa mga nanonood. Mamaya ko babasahin yung mga comment nyo. Tignan natin si J R kung ano niluluto niya doon sa labas. Nagluluto po kami parehas. Ang J R. Hindi ko alam. Ayan. Ito ang aking lutong sale. Jet, bigyan mo pa ako sale yung ano. Yung may ano. Ayan, magluluto kami ng gulay. Roto. Hi, Jet. Ayan. Ito pa, pinapakulo na namin yung aming gulay. Tingnan mo, baka malambot. Lapu-lapu. Tour San Ascension, where are you now? Ayan, roto po to. Yung chop suey na linaga lang yung gulay. Ang tawag po dito ay roto. Ang pangsasahog namin ay tofu, fish tofu. Ayan ang pangsasahog namin, oh. Tsaka yung crab stick. Ayan. Ayan po.
Pansit.
Panset. Ay, sa panset pala yon.
Hipon.
Ipon. Emma.
Wala pong wala po tayong puto ha.
Wala pong puto ngayon. <laughs> Kasi po,
No stock.
<laughs> may, marami tayong stock, papakita ko. Marami tayong stock na uh, uh, grocery ko lang, J R. Ayan po, ang dami nating stock, oh. Ayan. Ayan. Ayun, kung nawawalan ng stock kasi minsan, may gusto mong gumawa, wala. Ayan. Jepe, yung tubig. Na ano yung ano ko, linuluto ko. Hindi ko ma... Ano, ay, yung kalang mo, ang lakas. Ito po yung dirty kitchen namin dito. Dito po nagluluto si Idol pag marami siyang niluluto. Dito sa dirty kitchen, meron pang kalang dito. Puro na lang kaming kalang kasi parati kaming nagluluto. Maraming bisita everyday. Ayan, may ref din kami dito.
Wala pa si Rudy. Magre-rep siya ng ano? Tubig. Ha?
Ito na ito.
Pikit may napon. Ayan, gumawa ako salad. Linabas ko na yung aking salad. Ayan, may stock akong cheese, marami. Kala ko may nagbigay ng hidden cheese, ay cheese doon. May nagbigay daw ng cheese doon. Nasaan kaya? Isang box. Thank you po sa nagbigay ng cheese. Alam nila na parati kong ginagamit yung cheese. Thank you po. Ayan, linagyan na namin ng tubig ang aming. Dapat po mamaya pupunin ko pa to. Pasensya na po, malikot yung ano ko, video. Nakapaglinis na po ako ng tatlong room. Yung pong kay Kulokoy niyan, mamaya lilinisin ko kasi po wala yung naglilinis namin. Umuwi po ng Bicol. Papakita ko po yung aking nilinis kanina. Habang pinapakulo ko po yung aking chicken salad. Ayan. Malinis na. Malinis na po ang aking room. Sandali lang kasi linisin pag nag-vacuum ka na. Pagpagpag lang, okay na. Pati dito, malinis na. Idol, kasi madumi kita yung cabinet niya, sigurado nakabukas. Ayun. Hindi niya isasara. Ito dito. Yan, malinis na aking room. Pati yung sa apo ko, malinis na po. Maaga po akong gumising at naglinis. Wala pa si Rudy. Malinis na rin yung room ng aking apo na si Claudia. Kasi po uuwi siya mamaya. Ayan, malinis na ang kanyang room. Kasi yung mga anak ko, apo ko, pag dumarating sila, asikaso, asikaso ako sa kanila. Pati si Idol. Ayan, malinis na rin yung kanilang C R. Ako po ang naglinis niyan. Marunong din po ako maglinis kaso pag may kasama ka, tinatamad ka, kaya tinuturuan mo na lang. Tinuturuan yung laro. Magwa one year old na po, sandali. Naka one year old na siya. Malapit na po yung birthday niya. Isa apo ko naman kay Bia. Ito, yung kwarto ni Bia, mga puong dala, ginding. Ayan, malinis na rin. Nilinis ko kanina. Kaso yung C R niya, di ko pa nalinis.
Siguro yung kasama na lang nila ang maglilinis. Magluluto po kami. Thank you for watching. Bye everyone. Bye-bye na po.